Hmm. Yun.
Baril yun na.
May baril.
Armalite yun ah.
So yun guys, uh, bali black sand yung ano natin, ayun, mostly black sand. Yan o. Duda ko opal ata to eh. So comment ka dyan sa comment section guys kung anong gemstone ito. Hello, what's up guys? Kumusta? So welcome back again sa aking channel. So for today's video mga ka-gems, andito tayo ngayon sa uh, connected ito sa Abra River. So ang purpose natin ngayon for today's video mga ka-gems is hindi tayo mag ano, I mean magra-rock hunting tayo at the same time is mag gold panning tayo. So hopefully may ano tayo, may mahanap tayo yung gemstones or either uh, gold. So andito po yung mga aparatos ko. Saan yung aparatos natin? So bale guys, nandito sa bag. Actually yung dala kong armas dito is ano, hindi talaga siya for gold panning, pero um, okay naman po yung shape nito. Nabili ko lang to sa Imperium Batak. So meron tayo dito is ano, ito plastic lang. Itong saraan natin. At itong mga bigger nga cup is hopefully may makuha tayong bigger nuggets dito natin ilalagay. At itong mga small cups is dito natin ilalagay yung mga grain of gold kung may makuha tayo for today's video, and also this one. So ito yung saraan natin. At ito naman po yung pang gold pan. Ayan. Malaking ano to. Pero I think enough na to. So without any further delay mga ka-gems, let's go. Samahan nyo ako. So mga ka-gems, try natin this area. As you can see, may makikita kang black sand. And alam naman natin guys, yung black sand is andun na lahat yung minerals, and including na po yung gold and other uh, precious metals.
Diyan ako sa kabila.
Ayan guys, kukuha tayo mula dito sa black sand. In this area, tingnan natin kung anong may makuha ba tayo ditong nuggets of gold or grain of gold. Hopefully, in God's will. So try natin to kunin itong mga black sand guys. Yun.
Dito na area, try natin. Kuha din tayo ditong mud mula dito sa ilalim ng bato na to. Ayan. So,
Ito galing sa dagat.
hindi, galing lang to sa bundok. Kasi mostly dito daw natatrap yung mga gold. Gold nuggets, mga grain of gold. So, sana i-bless tayo ni Lord na makakuha tayo, no?
Yun. Baril yun na. May baril. Armalite yun ah.
Yan guys, uh, bali black sand yung ano natin, ayun, mostly black sand. Yan oh. Black sand yung napapan natin. So, for your information mga ka-gems, is yung black sand is consist na po siya of several uh, types of uh, ano, uh, minerals. Kasama na po dun yung gold. Pero yun nga lang, napaka tiny dust. Kasi as you can see guys, pa mas bigger, ano, I mean mas ano kasi ito, yung black sand is, as I said earlier, medyo mabigat siya and composed siya of different kinds of minerals. Kasama na po yung mga precious metals. And one of them is gold, silver, and any other uh, uh, minerals. Kaya pag makita kayo ng ganito, ipunin nyo. Kasi pwede nyo i-process pagdating ng araw, marami na siya, and then may makukuha kang ginto dito. Ito yung nakuha nating black sand. Ayan, out of focus. Ayan siya. So di ko lang alam kung visible ba, may mga konting kumikinang. So far wala pa tayong nahanap or nakita na gold nuggets. So guys, um, yun. Uh, try natin sa ibang area dito. Hopefully makahanap tayo ng kahit konti lang na gold nuggets, no? And I'm sure may halong ginto yan. Kaso kailangan palang uh, kailangan mong gumamit ng mga chemicals. Pero bawal kasi gumamit dito sa tabing ilog ng mga chemicals like mercury. Kung gusto nyong i-process ganitong ano sa bahay na lang, and make sure na safety lahat yung mga gagamitin nyo and pag-disposal ng mga chemicals. Yan, so far guys, wala pa tayong nahanap. Mostly black sand yung na nakuha natin dito, pero hindi pa ako, hindi ko pa lahat yan na ano guys. Yan.
Siguro yung magandang magpan ng gold is yung may kasamang mga galing siguro dyan sa baba guys, oh. Katulad nun. So subukan natin mamaya guys. Siguro mas maganda magpan dun sa kabila kasi ayan oh, may mga kunting bato kasama. So tara guys, samahan nyo ako. Let's try another bucket of sand. Try natin, hopefully may mahanap tayo. Ayan guys, oh, straight pure bedrock hanggang dun sa dulo ng bundok na yan, oh. Ang ganda niya tingnan dito sa personal. Yun oh. Parang riprap siya nga, parang walls. Ancient, ancient ruins. Para sa akin lang, pero for me it's a bedrock. Pero tingnan mo dito guys, parang wall siya. Yan, made up of solid rock. Ah, napakaganda gumawa ni Lord, no? Ayan oh. Kita niyo yung napaka-straight na yan, ah. Hanggang akyat doon sa bundok. Solid si Lord gumawa, no? Ganda. Yan guys, kakaiba yung mga bato dito. Ayan oh. May halong kunting ano, I think jasper. Yan oh.
Tinatanggal ako dyan nun, hindi ko matanggal eh.
Ha?
Tinatanggal ako.
Ayan, hopefully nakikita nyo guys kasi walang focus tong GoPro na gamit natin. Ay, D J I. So, naka-embedded sa mga rocks. Sa mga bato, oh. Yung mga pula na yan. Yan, jasper talaga guys. Yan oh. May mga kasamang jasper.
Lukay na to eh.
Meron pa akong nakita doon banda guys, oh. Tara, puntahan natin. Yan guys, ito. Yung texture niya pa, texture niya parang ano, opal. Pero malambot lang siya guys kasi ano, naka-embed siya dito sa kon bato. Hopefully nakita niyo maigi kasi wala kasing focus tong D J I Osmo natin. So ayan, mula dito, ayan oh, kakaiba yung rock formation. Grabe no.
Ayan mga guys, uh, mula dito, kung napapansin nyo sa camera, hopefully napapansin nyo lang, is pula, may mga pulang uh, vein. Ayan o. So yan, pula, pero ano lang siya, parang kalawang, mga kalawang lang siya. So dito nga part is, as you can see, pula, pero parang kalawang lang siya. Yan o. Unlike doon nga banda, may nakita tayong vein ng jasper. Ang ganda ng mga rock formation dito guys. Yun o. Yan. Ingat lang kayo dito kasi ano, baka may mahulog na mga bato galing dyan sa taas. Guys, may nakikita tayong ano, yun o, may kunting kumikinang. Yun. Hopefully nakikita nyo guys. Pero ang ganda ng rock formation oh. Hanggang dun sa taas. Mula yan dito oh. Kaya imposible na walang ginto dito. So mula dyan guys, meron din siya dito. Ayan oh, may mga vein siya. Ayan. Ayan siya. Ayan, medyo malaki yung piraso na ito oh. Ano sa tingin nyo guys? Opal ba yan or? Kasi kung quartz siya, medyo malambot siya ng konti. Hindi rin siya hindi rin siya calcite kasi yung texture niya parang waxy. Ayan oh. As you can see, yung ano niya parang waxy siya. Kumbaga parang wax yung uh, texture niya, yung itsura niya. Ayan siya guys oh. So maganda sana kung ano. Duda ko opal ata to eh. So comment ka dyan sa comment section guys kung anong gemstone ito. Ayan siya guys. Paki-comment nga dyan sa comment section kung anong I D nyo dyan. For me parang opal siya eh. Naka-embed siya dito sa bato.
Yun oh. Dito lang siya. Ayan mga ka-gems, kukuha lang tayo ng kunting sample mula dito sa bato na to. Ayan, sa bato na yan. Kukuha tayo ng konti lang. Kunting tipak. So, mas maigi sigurong konti pa. So, madali na siyang mabasa guys kasi sa exposure siguro sa araw. Kaya ayun. Kukuha tayo ng ibang, ibang sample yung medyo malaki-laki at saka maganda. Tulad niyan guys oh. Ayan oh. Ayan dito mga James, may nakita na naman akong puti na parang opal. Yung suspect ko, ayan siya guys oh. Hindi ko lang alam yung ano. Ayan oh. At this time medyo malaki na siya. Ayan oh. Saka medyo madami sila dito. Puti. Yung texture na, texture niya guys. Ayan oh. Puti siya. Hindi ko lang alam kung common opal siya nga puti or calcite. Ano sa tingin nyo mga ka-gems? Hopefully na kita nyo ng maigi. Meron pa dito sa kabila mga ka-gems. Ayan. Medyo marami din to. Ayan o. Ayan yung puti na yan hanggang doon. Ayan o. Ayan guys, may nakita tayo ditong di ko sure kung quartz. Pero napaganda niya. I'm not sure kung quartz or agate. Basahin natin ng tubig para ano, makita natin yung kagandahan ng bato. Yun siya oh. Medyo matigas siya.
Ayan, so far mga ka-gems, ito pa lang yung naghanap natin na medyo nagandahan ako. And pwede ko itong iuwi. Though hindi man siya kagandahan, pero na-amaze ako dito sa pagka-white nyo. Kakaiba, parang agate siya. Ano kayang itsura ng ilalim nito pag makat na siya guys? Ano sa tingin nyo? Siya oh. Very nice na ba to? So since nagandahan ako, dadalhin ko to. Ayan. Ganda. Napakaganda niya guys. So medyo malaki siya. May kabigatan rin. Ayan. Ganda. So ayan guys, after few hours nga pag gold panning natin. So sad to say, wala tayong nakitang gold nuggets. So hindi lang tayo sinuwerte ngayong araw. So mostly yung na-pan ko guys, yung nasara ko is ito, black sand. So since ito yung binigay ni Lord sa akin, ito lang lang po yung dalhin ko. Ayan, so kunti lang yan kasi napagod na rin ako. Tsaka as you can see guys, napakainit. Tutok yung araw. So uh, again, that's uh, thank you for watching guys. Uh, ito na po yung ano, end ng video. Ayan, so far yung nakita natin kanina yung I think uh, quartz na, ay, sana hindi quartz, maging agate. Yung nakita natin isa kanina nga malaking uh, chunk ng uh, puti na kuan. I, I hope it's uh, agate. Pero kung hindi man agate, so dalhin ko pa rin yun kasi nagandahan ako sa kulay ng uh, bato. So again, so far yung na ano natin ito, uh, black sand. So mostly guys, yung black sand is made up of tektite. And as I said earlier sa previous minute ng ating mga uh, ating video na ito is uh, black sand is consist of different kinds of minerals, including na po yung gold. Pero mahabang proseso po bago natin ma-extract yung gold mula dito sa black sand. Kasi kung tutusin guys is dust lang po yung kasali dito or nahalo dito ng gold. Unlike po sa nakita natin sa mga YouTube, eh kung totoo nga may mga gold nuggets talagang kasing laki ng butil ng palay. So yun sana yung Target natin for this video. But sad to say, wala tayong nakahanap. So that's it for today's video guys. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na. And don't forget to like, share, and comment po. And also, uh, pinaka-importante guys, kung mag-subscribe kayo, don't forget to hit the notification bell para every time na may panibago akong mga rock hunting, uh, gem hunting, in any adventure is updated kayo lahat. So that's it for today's video guys. Thank you for watching. God bless everyone and stay safe.